Andrea Brilliantes, maaari nga bang gumanap bilang bagong Marimar ng Pilipinas? Bukod sa pagiging magaling na artista sa pag-arte, magaling din sumayaw si Andrea Brilliantes, kung kaya't ang kanyang mga fans ay talagang inuudyok ang dalaga upang gumanap bilang isang bagong Marimar ng Pilipinas. Lingid sa kaalaman ng publiko at ng ilang fans ni Andrea Brilliantes, ibinahagi noon ng aktres na nag-audition pala ito noon sa Marimar ng G M A seven. Ayon kay Andrea, ang remake ng Mexican telenovela kung saan bida noon si Marian Rivera, ang first ever audition nito na ginawa sa kanyang showbiz career. Sa isang recent vlog noon ng Brilliant Skin Essentials C E O na si Glenda Victorio, ayon sa aktres, three or four years old pa lamang siya nang mag-audition siya para sa Marimar. Nasagot naman umano ni Andrea Brilliantes ang ilang tanong tulad ng kung ano ang kanyang pangalan at ang kanyang paboritong kulay. Ngunit inamin ni Andrea Brilliantes nang siya ay sasalang na upang umarte, ay nablangko umano siya kaya hindi siya nakuha. Ani ni Andrea, nung sinabi na, okay, let's start na, hindi ko na alam yung lines ko, nawala na lahat, so umuwi na lang kami ni Mama. Matapos ay sinabi raw sa kanya ng mama niya na baka cute lang siya pero hindi siya pang-artista. Pagbabahagi pa nga ni Andrea, nagsimula umano ang kanyang pag-extra-extra lamang at madalas daw hindi siya makukuha o hindi siya nakukuha sa ibang audition na kanyang pinupuntahan. Nang mabalitaan nila ang tungkol sa audition sa Kapamilya Network, nag-usisa umano si Andrea sa kanyang mama na gusto niyang mag-audition dito. At dito na nga nagsimula ang kanyang showbiz career. Hindi maikakaila na maganda o may kagandahan talagang likas si Andrea Brilliantes, lalo na kapag ito ay nagpapakulot, hindi maiwasan ng kanyang mga fans maging ng mga netizens na udyukan ang dalaga bilang maging isang bagong Marimar ng Pilipinas. Ayon pa sa ilang netizens ay bagay na bagay umano kay Andrea Brilliantes na maging isang bagong Marimar ng millennials ang kanyang itsura. Bukod sa magaling na itong sumayaw ay talagang kitang-kita ang pagkatan nito kapag napupunta sa beach. Hindi rin napigilan ng mga netizens na ikumpara ang hubog ng katawan ni Andrea Brilliantes sa original na Mexican na si Thalia dahil ayon dito, nahahawig din umano ang hubog ng katawan ni Andrea sa original na artista ng Marimar. At yan ang latest update para sa Kabahay T V.